Hello, hello, hello. Did you know that uh, Malacanang Palace, Philippines, missile? I don't know who done it. Kung Pilipino lang ba o ibang ibang nasod. I just uh, see it today. Nakakatakot na ano yung ano nila, building. Na-collapse ang half building yata yun. Naku, gera na talaga doon. Nakaka, nakaka, ano, nakakatakot. Kasi ayaw na nila si Marcos eh. Tapos gusto na nilang pinapapa-resign. Pero I don't know, hindi siguro nag-resign si Marcos kasi akala niya okay lang. Pero ngayon nakikita ko talaga, uh, minimissile ang ano, Malacanang. I said it's true story. This is Yageth T V Broadcasting. Nakakatakot na talaga. Ay, akala ko nasusolve na yung ano nila, yung problema nila. Di ba nagra-riot sila, nagpo-protest? Ano, violent yun. Tapos, um, tapos ngayon, October thirty-first, October thirty-first, nakuan twenty twenty-five na ano, nakita ako, mini-missile ang ano, uh, Malacanang Palace. Guys, be safe up there, mga Pilipino. Kasi kung kayo, mga leaders kayo, huwag kayong pa ano-ano sa mga ano niyo, yung, yung rank niyo. Porket malaki na ang rank niyo, hindi kayo nakakasuyo sa, naka, nakikisuyo sa ano, uh, mga tao doon. At saka hindi kayo basta-basta magsasalita kung walang proof. Ako hindi ko basta-basta nagsasalita kung walang proof. Kin- kailangan may proof yan. At saka, saka na niyo i-ano, ibalita. Para ang mga tao hindi magagalit kasi may proof eh. Kaso nagsasalita na lang kayo ng ganito ganon, patapos wala pang proof, imbes-, imbestigahan niyo pa. Tapos inaano na, binobroadcast na sa ano, sa television or YouTube channel. Kaya tuloy nagra-riot sila kasi alam nila hindi, ayaw nila ng mga Pilipino ng ganun. Nakaka, nakaka, ano, nakaka, nakaka-emotional tingnan na inaano na naman. Nung father niya, inaano din, pinapaalis doon. At saka ngayon, pinapaalis na naman. Noon hindi tinitira yung Malacanang. Ngayon tinitira eh. Nakikita ko sa video. I-share ko yan para there is a proof what I'm talking about.
Ingat-ingat kayo diyan. Ano talaga eh, ano, uh, gera na talaga doon eh. Kasi inaano na ang Malacanang. I don't know kung soldier nila doon sa Pilipino itself doing so or another another country. I, I'm not quite sure. Kaya hindi pa ako nagsasalita ng kung ano't ano. I'm just, this is just uh, uh, the, the news that I see. Ingat kayo. This is Yageth T V Broadcasting. I love you guys. I love you world.